Hello, magandang gabi sa inyo mga loves. Kumusta po kayo? Pasensya na. Nagkuha po ako nito. You know, alam niyo ba itong halaman na to? Ito po ay tuba-tuba. Maraming benepisyo po ang gamot na dahon na ito para sa ating katawan, no? Maraming benepisyo ito. Pwede niyo ma-search ito. Kumuha ako nito kasi may dinaramdam ako yung pangangati sa itaas ng bahagi ng talampakan ko. Kaya ito, maglaga ako nito ngayon. Kahit ating gabi na, maglaga ako nito para mainom ko. Gawin ko itong tea or tsaa. Laga muna natin ito mga loves para mainom ko ito.
Kahit gaano kapawis, I am always confident. New Fresh Ever Mystique All Day Fresh with 24-hour perfume. Gaano ka man ka-close, fresh from day to night. 625 lang. I don't worry about damage because I have power over it.
Cream Silk Salon Expert Daily Treatment with Keratin and Collagen Dual Serum.
So every strand is repaired and renewed. Intense damage recovery from Cream Silk.
Kanina, busy po tayo sa ating seminar, no? May seminar kasi kami sa mga 4Ps. Whole day kami doon sa seminar namin. Bukas na naman, 2 days kasi ang seminar namin. Kaya busy-busy po tayo. Ito na nasalang ko na yung gagawin nating tsaa. Hintayin lang natin malaga yon. Mag 2 weeks na kasi yung niramdam ko dito sa may talampakan, ibabaw ng talampakan ko eh. Pangangati. Ang sarap talaga nung kamutin. Sabi nila baka daw mataas ang sugar ko. Ito na po ang ating tuba-tuba na tsaa. Iinumin natin ito ngayon.
Tonight, Philippine President. Good evening. I'm Tony Velasquez.
And I'm Pia Lucero.
On our broadcast tonight, the Philippines holds in times of crisis.
The Philippine president orders improvements to the country's weather warning system after
Okay lang pala ang lasa niya. Hindi mapait, hindi naman ano.
Sister, Senator Imee Marcos blames the state weather
Parang tubig lang siya na ano, natural.
This report from Ariel Rojas.
Marami daw itong benepisyong tuba-tuba leaves.
Storm
Isa na doon ang
to respond
magpapababa ng sugar.
PAGASA and the agency to the DOST.
Dami dito. Mag-research lang kayo sa YouTube. Dami ang ano, makakuha kayo sa tuba-tuba leaves.
Na pagbutihin ang kanilang warning system.
May nabasa ako sa isang item na doon daw sa Mindanao, maraming nagplantation doon ng tuba-tuba.
Told the agency to closely coordinate
Kasi marami daw itong benepisyo at mabenta ito sa market.
residents evacuate on time.
Ewan ko. Sa Mindanao daw, maraming yung nagtatanim ng mga tuba-tuba.
Imee Marcos has expressed dismay over the state lack of early warnings that led to severe tropical storm Kristine's high death toll.
Malawak ang kanilang plantation. Kita ko lang yan sa ano,
Last week, Senator Francis Tolentino called for the resignation of PAGASA Administrator Nathaniel Servando for the agency's alleged failure to provide adequate rainfall estimates.
sa news items.
PAGASA, for its part, said it welcomes criticisms and suggestions to further improve its information dissemination.
Mabuti itong inumin bago kumain.
Kami event as season services, no, to further enhance our services and provide better information to the public.
Yung empty pa ba yung stomach mo. Bukas ng umaga, iinom naman ako nito.
This year, the Bureau has introduced new measures to warn the public of approaching storms. Una, yung ating tropical cyclone threat potential forecast as early as 2 weeks before pa mangyari event, we are already informing the public that there's a potential, for example, that a tropical cyclone could enter or develop within the Philippine area of responsibility.
Okay lang ang kanyang lasa. Okay, thank you for watching mga loves.
Meantime, PAGASA has advised residents of Northern Luzon to brace for heavy rains, strong winds,
Bye-bye. Magandang gabi sa inyong lahat.